Good afternoon, good afternoon. So, gumawa po tayo ng threshold dito. Yan o. Ito yung ikabit natin. Makakating na yan. Yan. So, ikabit natin yan dito. Kita nyo, ikabit natin yan dito. So, ready ready na yan. So, kaninang umaga, dito kami gumagawa. Oh. Yan. Nilagyan na namin yan. Oh. Threshold. Threshold yung ginawa namin. Oh. So, tapos na yan. So, ngayon, ito yung gagawin namin dito. Nasa loob ng restaurant kami. Ayan, oh. Loob ng restaurant. Ayan, oh. So, sa main entrance namin ilagay ito. Itong threshold na to. Ayan. So, pakita ko mamaya. Di magano ka. Pero scroll ko muna. So, ito na. Nilagay na namin yung ano. Yan, threshold. Tinira na ni John.
Yes.
Yan. Yan, oh. Tapos na. Yan. Threshold, threshold lang. Gamit namin. Yan na, ligpit na, ligpit.
Ligpit ng gamit, guys.
Jonax, muna yung purman diri oh.
Purman si.